Nais busisiin ng Senado ang pagdagsa ng mga umano'y Chinese students sa Cagayan at iba pang bahagi ng bansa. Ang National Security Council naman nanindigang walang kinalaman ang kasalukuyang administrasyon sa umano'y gentleman's agreement na pinasok ng nakaraang administrasyon. Si Daniel Manalastas sa report.
Sa gitna ng napaulat na umano'y paglobo ng bilang ng foreign students sa Cagayan na umano'y pawang Chinese students, ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, dapat nang usisain ang issue. Una na naglabas ng pahayag ang ilang eskwelahan na nasa higit 400 lang ang foreign students doon, kumpara sa ulat na nasa higit 4,000 ito.
Mukhang yung facts mali eh. Kaya tayo na-alarma kung 4,000 nga naman ang binabalita. Pero nabasa ko rin naman yung statement ng mga Association of Schools doon, 400 ata. So, hindi na siguro nakaka-alarma yung 400 kasi baka nga sa Metro Manila, mas marami pa sa 400 ang foreign <laughs> students eh.
Posible magsagawa ng pagdinig ang Senado upang mapag-aralan ang mga regulasyon ng CHED at para magkaalaman na rin kung ano ang totoo. Sinagot na rin ng CHED ang inilabas na revelasyon ng isang UP professor na umano'y may ilang Chinese students na nagabayad para makakuha ng degree. Sabi ng CHED, isang seryosong alegasyon ito at inihikayat nila ang propesor na isapormal ang kanyang reklamo. Kalakip na rin ang kanyang ebidensya, bagay na tutugunan naman daw nila sa pamamagitan ng pagsasagawa ng investigasyon. Tingin naman ni Senator Jinggoy Estrada, hindi masisisi ang pangamba ng ilan sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea.
Pero kung ang dami ng pagdagsa nila sa iisa o piling lugar lamang, may rason para, alam mo, para mabahala tayo. Ay bakit sa Cagayan ang concentration ng mga dumadayong Chinese students kung saan may dalawang EDCA sites tayo, di ba? Eh, ang tanong na, nagkataon lamang ba ito?
Pero hindi raw dapat hadlangan ang pag-aaral ng mga dayuhan sa ating bansa. Pero dapat ding tiyakin na hindi ito magiging banta sa seguridad. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.